Pantabangan Dam, nasa kritikal na ang level ng, uh, level ng tubig. Hydroelectric power plant nanganganib na mahinto. Mga magsasaka nag-aalala na baka matigil din ang daloy ng irigasyon. Patuloy na bumababa ang level ng tubig sa Pantabangan Dam dulot ng El Niño phenomenon. Sa datos ng D O S T Pag-asa, as of six A M kaninang umaga, one hundred seventy-nine point five nine meters na ang water level ng reservoir na mababa ng mahigit apatnapung metro sa normal na level nito na two hundred twenty-one meters at dalawang metro na lamang ay aabot na sa one hundred seventy-seven meters na kinukonsiderang critical na level ng tubig sa naturang dam. Nanganganib namang i-shutdown ang operasyon ng one hundred thirty-two megawatt Pantabangan Masiway uh, Hydroelectric Power Plant dahil dito. At dahil sa pagbagsak ng water level, nag-aalala rin ang mga magsasaka na baka matigil din ang daloy ng irigasyon. Ayon sa magsasakang si Ginoong Crisostomo Marzan, noong nakaraang taon, nang itigil ang uh, hydroelectric power plant, natigil din ang daloy ng tubig sa niya. Sa niya. Ngunit uh, ayon sa uh, kay Mister Difuntorum ng uh, uh, First Gen, sa, uh, sa kabila ng uh, potential shutdown ng power operations, ang uh, paglabas ng tubig sa, Pantama, sa pa, Pantabangan Dam para sa irigasyon ay magtutuloy-tuloy.
Hmm. Okay.
Mm.
Ayun. Ah, yun nga yung sinasabi mong ah, pag-aalala ng mga magsasaka.
Oo. Oo. Kasi hindi, hindi rin, oo.
Kasi by Thursday, ah, may projection sila na by Thursday ay ah,
March twenty-seven.
ah, March ay March twenty-seventh ay ah, ano na yan, ah, bababa bababa sa one hundred one hundred seventy-seven.
Mm-mm. Miyerkules yun. one hundred seventy-seven. Oo.
Oo.
Ngayon, uh, pagka ganon, hindi kasi natin alam yung ano dun eh, no? Yung mismong kung paano yung operation o yung architecture. Kasi kung pagka tumigil ba yung, yung for, uh, force ng daloy ng tubig, doon nanggagaling yung electricity, di ba?
Gina, ah, electricity muna, ginagamit yung tubig, pero merong level ng tubig yon na mine-maintain ah, para sa hydro.
Ah, uh, ah, ah, ah. Mm-mm.
Kaya kasi actually si hydro nga nagdadak nagtatakda na ng level ng ah, water doon eh, na magagamit niya, tapos yung waste niya, eto na yung for irrigation.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm.
O di ganon. Kaya pag nagamit na niya sa kuryente, saka lang tatapon.
Ah. Mm-mm.
Ngayon, um, pagka shinut down, ang sabi naman nila, magtutuloy-tuloy yung ah orege.
Ngayon, pag shinutdown ba yun? Meron. Oo. Pero hindi in-explain kasi kung papaano. Pero ang sabi dito, doon sa nirelease ng Yung isa sa mga balita, may dalawa daw
Oo. Oo, turbi
Papaikot papunta
tunnels. May dalawa daw tunnels ang N I A.
Hmm.
Yung pasilidad ng N I A. Isa sa power generation at isa para sa irrigation.
Oo.
So, ah,
Oh, 'di kung gano'n, 'di mat mas matitiyak na may tubig.
Nasa solar.
Kasi for irrigation, eh.
uh, oo. Pero, so sa makatwid, yung waste ng yung waste ng power generation, dagdag na tubig lang yon, ganon? Sa, may tubig ba na actual?
May tapunan siya, may tapunan siya.
Oo.
Yung tapunan niya yung mismong, ah, dam.
So, nadadagdag siya dun sa, oo.
Oo, nadadagdag dun sa ano.
Oo, merong facility na nagge-generate ng power mula dun sa tubig na nandun sa loob ng reservoir. Ganon, parang ganon siguro, ano.
Mm, mm, mm.
Kasi hindi ko rin masyadong naiintindihan kung papaano yan.
Ah
Yung agos ng tubig, ang nagpapatakbo.
Kasi meron, ang alam ko nga yung force ng agos eh.
Oo.
Yung agos ng tubig, yung nagge-generate ng power.
Kaya tuloy-tuloy. Ngayon, hinihinaan ang daloy ng tubig para hindi masayang. Okay, mahina ang lalabas. Ngayon, oo,
No, meron tayong engineer dito. <laughs> Electric.
Oo nga, may pinapaliwanag.
kasi daloy ng tubig eh.
Oo.
Oo.
Uh, yung mic mo nga, i-on mo na.
Oo nga.
<laughs> Ina-explain niya, ano, paano, so yung agos ng tubig, yung nagge-generate
Yun yung nagpapaikot sa
Yan ang nagpapaikot sa turbine.
ng, dun, dun sa turbine para mag-generate
turbine.
Mag-create mag-create ng
ng power.
Turbine.
kuryente,
Turbine.
Oo, turbine, may turbine daw yon.
oo.
Sa mga, ang turbine ay yung umiikot na parang electric fan na
Oo. Oo. Nagpo-produce.
Magpo-produce ng
nagpo-produce, nagko-convert ng elect, elect, ng, ng from water nagiging electricity. Ngayon, di, so, so di, oo, ang alam ko nga, ang intindi ko, may agos eh, dapat merong agos.
Kinakailangan niya ng agos ng tubig. Tuloy-tuloy.
Ngayon, pag humina ang agos, dahil mahina ang tubig, kailangan ipatayin.
Mm.
Kasi wala rin siguro ma-generate na electricity.
Oo, saka hindi na siya makakaikot kasi nga may level ng tubig na nire-require yung pagpapaikot ng turbine.
Hihina. Oo. Oo. Mm-hmm. So, so tal- para sa irigasyon na lang gagamitin.
Oo, pwede.
Pero uh, may basihan kaya yung sinabi ni Mang Chris na ano, na pinatay din yung irigasyon yung nakaraang taon.
Nung nakaraan. Ayun ang sinasabi niya na nung nag-shutdown, oo.
Uh, mm-mm. By experience, oo.
Ah, nung nag-shutdown ay wala na ring umagos. Oo, yun ang kanyang, ah, sinasabi niya.
Mm-mm. Siguro, posible din na coincidence, coincidence lang yon, yung panahon na yon, oo.
Or pero noon kasi April na, eh. Baka kaya dahil April na pata patapos na rin ang, ah
Pag,
Oo.
pag nasa
Hininto na rin.
oo.
maubos na rin. Doon
Oo.
Kumbaga, eh, nagkataon.
pag nag-shutdown, ilang araw lang din, ang tat
Oo, kasi lalo na kung wala namang ulan.
Maubos na rin.
bababa.
Mm, walang ulan.
Oo. Saan kaya, alam mo, ito nagtataka ako ah.
Hindi wala mangyari din.
Tayo, yung ibang mga parte, dahil sa El Nino, nag, uh, ano na ng state of calamity.
Hmm.
No? Tapos, ang, uh, ang datos, sa ibang area, parang sa Ilocos, magde-declare na din.
Sa ibang? Oo, sa sa Mindoro meron din.
Bicol din. Bicol din, I think.
Hmm.
Ngayon, di merong mga assistance.
Ilan kaya lang napunta sa, kasi may cloud seeding.
Ay, dito na.
Ang cloud seeding pala ay hindi basta-basta nagagawa. Lalo na kung yung clouds, meron palang specific na cloud na dapat eh, present para magawa mo yung cloud seeding.
Hmm.
So, narinig ko lang yun eh sa isang balita na um, nanon ko lang din nalaman <laughs> na meron palang ganun, may specific na cloud. Kaya yung cloud seeding, kahit na meron kang pang seed,
Kailangan ma- may mga clouds. Oh, maraming clouds para pag binuhos doon yung asin.
hindi may specific na cloud. Kasi di ba merong cumulus, may kung anik-anik na stratus, nimbus, mga ganyan na klase ng cloud.
Ah, hindi lang marami. Hmm.
Meron pala silang sinusunod, ay meron pala dapat na klase na existing para magawa mo yung cloud seeding at magkaroon ng patak ng ulan.
Klase. So, minsan nga eh, ano tawag doon ang mga nakakaalam niyan?
Oo. O ngayon. Ah, <laughs> oo.
Hydrologist ba?
O ngayon, yung mga water pumps na pinoprovide, ngayong El Nino, eh nagagamit din kaya?
Mga hydrologist.
Kasi ala naman nangihititin na tubig. <laughs> Kung meron, kung, oo, kung nakakatulong ba o nag-ooperate ba.
Sa ilalim.
'Di ba? Kasi yung meron eh, ayan oh, cloud seeding operations sa Southern Cagayan, Northern Isabela sa Region two.
Bakit meron bang binibigay? Hmm.
May five hundred seventy daw na water pumps na dinistribute sa Region two, three, four B at six para mai-augment ang water supply. Tapos, naka, oo, nagdagdag ng, oo, kung yung pump, kung meron pang mapapapa, mapapa, eh, hindi, natutuyo na rin yung mga, eh, yung mga ilog.
Pwede yun, yung underwater, kung uh, meron pa, kung, oo, mapapump.
Halos natutuyo na rin, di ba?
Mm-hmm. Pero ano na yan, uulan na.
Mm, pero ang chances, ang La Nina daw, ano pa eh.
Uh, hindi ba hanggang April, tapos La Nina na ang susunod eh.
La Nina, eh, pero ang projection ng Pag-asa.
Mayo, Hunyo.
Ang projection ng Pag-asa, nanood kasi ako kanina nung ano nila.
At sabi nila, patapos na yung ano, patapos na yung, uh,
Oo. Kumbaga daw sa plancha, eh, hinugot na yung saksakan. <laughs> Pero, pero yung projection nila, lalaki pa yung drought areas hanggang sa Mayo.
mm, siguro sa ibang areas, dito kasi sa atin,
So, ang tagal naman. Oo. Uy, drought na din dito sa Nueva Ecija.
ah, uh, marami namang ano eh, hanggang ngayon nga meron pang source of water eh.
Mm-mm.
Oh, tas maganda naman din yung ani. Yung may mga lugar din na hindi dapat kasali sa projection nila, hindi dapat kasali sa mapapatubigan.
Oo. Na, mm-mm.
Di ba, nagawan din na, na may mga nasali at uh, yun naman mga magsasaka nakapagpundar ng mga makina, kaya na nasaka din nila.
Naisali, oo. Mm-mm. No, yung nadagdagan, oo, yung
O, kaya, uh, kaya nabawasan.
oo.
Ewan lang natin sa uh, parte ng ano, ng uh, diyan sa parte ng Nampicuan.
Mm-mm.
Kasi sila yung may pinakamalaking areas na ano eh, na non-irrigated.
Irrigated? Ah, not, not irrigated.
Oo, hindi hindi kayang abutin ng irigasyon.
Oo.
Doon sa report nila nung nakaraan, di ba?
Oo. Oo. Ang, uh, ang ano pa ng N I A na ang do, doon sa naging yung statement ni uh, Engineer Guillen ng N I A na twenty percent ang projected na affected ng El Niño, tas one per, pero one percent lang yung lumalabas na talagang ah, totally affected. Doon sa areas na sakop ng N I A yan, ah.
Ano yung sina-, ano yung sinasabi niyang areas?
Yung, yung, ay, yung, oo, yung sakop na buong Pilipinas, one point three million hectares kasi ang ah, irrigated land ng N I A sa Pilipinas.
Buong Pilipinas o,
sixty percent yan ng agricultural land sa bansa.
o ano sabi, ah, lahat ay
Ah, yung hindi, syempre, yung one point three na yon, one percent lang doon daw ang hindi talaga, ay yung talagang sobrang affected ng El Niño na nagkaroon ng ah, parang problema sa ah, ano yun, sa pag-ani or sa pagtatanim.
hmm, posible. Hmm.
Ah, in fact nga daw, dahil sa init, posible pa daw dumami.
Yung apektado ng ano, ng itong El Niño.
Totoo ba yun? Posible bang dumami ang ani during dry season?
Dry season kasi talaga namang mas maraming ani kumpara sa main season, yung wet season.
Mm-hmm. Oo. Oo, which is may ulan. Oo.
O, kaya nga yung mga magsasaka pagka dry season, dito sila nakakabawi.
Mm-mm.
Kaya may pos- may possibility talaga na mas marami yung yung ani ng ano.
Oo. Ani. Mm-mm.
Pero kung halimbawa tapos naman yung walang tubig at hindi maani, o di mababawasan din yung dating marami, di ba?
Mm-mm. Ano ang le- status nung Oo, at saka yung kung kahit marami or sabihin na natin na hindi nagka na ano nga na natamnan pa rin.
Nasuplayan, oo.
Oo. Pero yung ani, ano yung klase, yung quality ng ani na ma naaanihin natin during this time kasi halimbawa, di sabihin na natin na sabi mong uh, six, eight million tons, for example.
Mm. Wala nang tubig.
eight million tons sa buong dry season na to. Example lang. Dun sa eight million tons na ba yun, ilan na ma-generate mo na bigas? Kasi iba yung effect, pagka kulang sa tubig, may epekto rin yun dun sa klase ng bigas, bigas na mapoproduce.
Eh, yun yung sinasabi nila, Ma- Mang Chris, kanina, na kailangan umabot hanggang katapusan yung tubig, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Or kung po pwede pa, hanggang first week ng Abril.
Mm. Tatlo, ay, sinasabi niya, apat hanggang, tatlo hanggang apat na daloy pa yan.
Kasi may mga suma...
Ah. Mm-hmm.
Oo. Kasi nga, ah, sumasapaw eh.
Mm-mm. Yun yung, oo, yun yung kailangan talaga ng tubig.
Eh, doon critical naman yung ano nila. O, kapag ka hindi na i-provide yun, yung tubig na yun na pangailangan sa mga nahuhuli, mas marami kasi itong ah, aabot ng hanggang April eh.
Mm-mm.
Ah, April fifteen, no? Tapos na ang anihan dyan eh.
Mm-mm.
Oh, yung first week man lang paabutin para mapuspos.
Mm-mm.
Ganun yung ah, gusto nilang mangyari.
Oo.
O pagka inabot yung tubig hanggang kahit na hanggang katapusan o first week ng April, walang masasayang kasi may tubig, di ba?
Mm-mm. Mm-mm. May dadaloy, dadaloy.
Pero kung halimbawa eh Ah, sa twenty-seven, nag, ah, nag, ah, shutdown at sumabay naman yung mm, irigasyon, di ba?
Nag-stop yung, oo. Irigasyon. Mm.
O may mga mamaapektuhan nun.
Oo.
O, mahirap pa nating ah, kwentahin yon.
Mm.
O, dahil ah, hindi pa naman nangyayari.
Oo.
Pero generally, ang ani sa tag-araw ay mas malakas kung ikukumpara sa wet season.
Yes. Mm. Mm. Ang sabi nga ni Engineer Guillen eh, kung ang ating cropping season ay nakapasok sa dry season, ah, baka daw ah, masuplayan natin ang na ano, na bastante na tayo. Hindi na natin kailangang mag-import.
Sa bigas. Hmm, pwede naman.
Mm. Kaso nga, ah, syempre,
O, wag nang gamitin yung issue ng El Nino na dahil El Nino mag-aangkat.
oo. Oo, kaya, oo.
At kahit na hindi na sabihin niya yun, may mga naangkat na.
Kaya nga eh, ah, tutusin,
Hindi ba, di, hindi ba ah, December may inangkat, January may inangkat, o.
ah, meron na naman. Oo.
Ay, andyan lang ang bigas ng imported.
Kaya,
Imported na bigas.
sa, sila na mismo yung nagsasabi na hindi na natin talaga kailangang mag-angkat.
Saan daw itong areas na to?
Ayan, mata- ano yan, file video natin yan, matagal ng video ni Arialea yan.
Nakalikot-likot. Ah, file video na. Mm.
Subol ata yan. Oo.
Oo, oo.
Oo. Sige.
Saka maa- maraming maagang kasing ano din, nagtanim.
Oo, si tatay ko mag-aani na ng twenty-five eh.
Oo, maagang yung nung sinasabi pa lang nila na mag-El Nino.
Two days before. <laughs> Two days before <laughs> shutdown.
Oo.
twenty-five siya aani. twenty-seven ang projected shutdown, oo.
Ah, ano na. O, hindi walang problema sa kanya. Oo.
Oy, alam mo bang hindi na hindi na siya, hindi na niya ibibinhiin 'yon. Bebenta na lang niya. Gagawin niyang bigas.
Ay, gano'n.
Oo, kasi na, nababarat siya, masyadong mabait yun eh.
Kasi mas,
Barat-barat pagka binibili na binhi eh.
ah, dahil ang presyo nga ngayon ng palay is twenty-five to twenty-seven.
Oo, twenty-five. Oh, bibilin. Pag binhi kasi, dapat mas, essentially, dapat mas mahal, di ba?
Oh.
Eh, nagiging kapresyo ng regular na pal.
Oo, kasi binilad mo pa yan. Na palay, one two.
Oo. Bibilad mo, i-blower mo, isang libo.
Magkano daw one two? Isang libo, eh one five na ngayon yung ano.
<laughs> forty kilos. Kaya nga, forty kilos yun ha. So, twenty-five pesos lang din. Tuyo na yun and everything. Lahat yun. Ano na yun?
Mm.
Sala na lahat. As in,
Kaya nga yung may ah, palay ngayon na maganda, ay, bibili na lang ng bigas yan kasi maganda <laughs> presyo ng palay.
bigas, oo. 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 Pero yung iba na kayang magbilad.
Pero syempre, dapat mag magtira ng pangkain.
Oo. Yung iba na kayang magbilad, yun, yun ang strategic na ano ngayon eh, na ah, para hindi ka in a way malugi. Tapos meron kang ano, ah, ang tagal naman ng ating tech. Na dapat talaga, eh, ah, kung kayang ibilad at kung kayang ipagiling at kung kayang ibenta na pala, na bigas, oo, ayun.
Oo. Bigas.
Yun na lang ang gawin.
Ah, sa mga kara- o, karaniwan at ordinaryong magsasaka, hindi nila kayang gawin yun.
Ket, ah. Ah, hindi.
Wala silang facilities.
Pwede lang, oh, yun lang.
Oo, walang facilities.
Pero kasi, pagka, ah, mm, dapat yun ang ano eh, yun ang bigyang pansin ngayon ng ano natin eh, ng ating government, kung papaano, kung papaano nila, oo.
Kaya nag-uunahan na yan sa ano, sa traders ng ah, government. Oo nga. Matagal na nilang uh, dinidemand yan. Wala lang. <laughs>
Oo. Ay, ang nangyayari nga, puro uh, disaster. <laughs> Anyway, ah,
Okay, sige.